Ito na nga mga kaapga, yung nagawa nating C I. Bali tatlo. Itong dalawa na to mga kaapga, gagawin kong pataker or pasagnoy. At ito na kaapga. Bali apat nga pala to mga kaapga, yung isa ay na ibili sa akin. Ay, meron pa tayong isa. Mga kaapga. At ito naman mga kaapga yung gawa natin na pamaan ng manok para to sa inahin. At, at yan na uh, mga kaapga, natapos ko na para to sa inahin. Kaapga guys, ipapasok ko na lang to dito. At ito na yung nagawa natin na pamaa para sa ating inahin mga kaapga. Ito na siya mga kaapga. Oh. Ang bait kaapga. Hindi masyadong ano talaga. Ito na. At gagawa ulit tayo ng ganito mga kaapga para sa iba natin ano, para sa pangati natin kay Putol. At yan kaapga, hanggang dito na lang.